Yan. Pinto. Oh, pinto, pinto. Pinto ng kulungan ng manok. Ayan. Ayan, ginagawan ko na ng ano, pinto, kulungan ng manok. Ayan. Ayan yung pinaka-gate. Ayan yung pinaka-gate niya. Yan ang pinto. Palapit na ng palapit. Oh. Pag nailagay itong pinto, pwede na. Pwede nang ilipat yung manok. Ay, meron pa pala yung net. Lagay yung net. Ayan oh, may nagchinso dun sa ano. Nagpachinso kami ng kahoy nung isang araw. Ayan. Yung mga pinagtabasan ng ano tawag ng kusot. Kinuha ko, nilagay ko dyan. Oh. Para maganda-ganda. Hindi ko lang alam, baka hanapin niya ah. Hanipin yan. Kusot ng ano, ng pinagchinsuhan. Oh, di ba? Oh, may hitsura na. Pwede nang kulungan yung manok dito. Pwede nang kuling. Yan, unti-unti kong tinatabas yung ano, Madre de Agua. Naubos na ako ng fermentation. Kaya yan, sariwa na lang ginagayat ko. Ayan. Dahan-dahan ko nang kinukuha. Ginagayat ko na lang yan. Hindi ko na pinifermentation. Tsaka na uli pag nag-fermentation pa, tsaka na uli pagka yung medyo ano, may oras pa, may lugar pa. Oh, yung tanim kong ano, saging, yun, pumuso na oh. Yun. Kailan ko ba tinanim yan? Isang taon na yata yan eh. Baka siguro itong linggong ito eh, mailipat yung manok. Baka siguro itong linggong ito mailipat yung manok. Ayan. Yan ang kanyang pinakapinto.
Yan ang kanyang pinakapinto. Oh. Parang gawa ng tao ayan oh. Oh. Malapit na, malapit na. Malapit nang lumipat dito yung mga manok. Baka malilipat.